Yes, mga kanibor. Nakakuha din tayo ng isa, oh. Mga kanibor. Mga kanibor, bababa tayo rito. Susuong tayo dyan sa tubig na yan, oh. Dyan, oh. Bali, bababa tayo dyan. Ang taas lang. Ayan, shoutout sa paa ko. Ayan. Kasama ko yung aking kids. So, bali, bababa tayo rito. Paano nga ba bababa <laughs> dito? Ayun. Ayan, oh, bumaba na tayo. Ayan, susubukan natin maghanap ng mga bagay na hindi natin alam kung paano hanapin. Kasi nung last video ko, nakita ko yung mga bata dito nangunguha ng mga clam o yung mud clam. So susubukan natin kung kaya natin yung ginagawa nila. Kasi kumukuha na rin ako nito pero sa mabababaw lang na area. Ito kasi ilog na to. Aroy, aray! Nakahawak ako na. <laughs> Hinawakan ako mga kanibor. Natusok ako. Ay, ay, ay. Something wrong. <laughs> Ito mga kanibor. <laughs>
Pasay.
Pasay. O kaya yung ano, kikilawin natin mga kanibor. Ayan oh. Sarap. Manimis-tamis mga kanibor. May butas dito. Ayan mga kanibor. Nandito tayo sa ilog. Ilog to na kumukonekta sa dagat.
Dagat.
Na may pagka ano, halong tubig at tabang. Wala naman kami makapalong ano. Nandito na tayo mga kanibor sa ilalim ng mga nipa. Kasalukuyan tayo ngayong dahan-dahang gumagapang para hindi tayo mapansin ng mga mud clams. <laughs> Sa di kalayuan mga kanibor, may lumulutang na nyug. Ding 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 ding. At may itlog.
Bubok na.
Hindi ko alam kung anong itlog ito mga kanibor, pero may itlog.
Pugok na itlog. Ayan. Delikado to pag sumabog. <laughs> Tapos may nyug. Ding ding ding. Tapos yung aking anak. Ayan. Wala pa rin kami makita mga kanibor na ano, kakaibang nilalang. Maliban sa mga nyug, ngipa. Ding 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 ding. Malalim na eh itong lugar na to. Kuya. Uy. Malalim naman to sobra. Uy. <laughs> Hindi natin to kaya. Baka mabasa yung ating gamit. Adjust tayo, adjust. Ding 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 ding. Masyado malupit itong dinadaanan natin. Delikado to para sa mga katulad natin mga lalakbay. Ding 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 ding. Wala naman tayo makuha, kuya. <laughs> Mapapahiya pa yata <laughs> tayo sa camera. Yes, mga kanibor. Nakakuha din tayo ng isa, oh. Tagal ng panahon ha. Kanina pa tayo nag-iikot. Ngayon lang tayo nakakuha ng ano, isa. Oh, yun. Nako. Kunin mo. Ayan. Iihaw namin yan mamaya ng anak ko. Subok pa tayo ulit. Meron yan. Tiyaga-tiyaga lang. Op! Another one mga kanibor. <laughs> Hindi nga alam ganun kalaki pero may laman na. Hawakan mo na. Uy! Another one! Bato. <laughs> Nilugi ko pa yung anak ko. Kanina pa siya rito. Wala siya nakuha. Uy! Another one! <laughs> Yeah! <laughs> Ang laki-laki mga kanibor. Nakakatatlo na tayo. <laughs> Nagbunga din yung ating paghihirap. Uy! Another one! Ah, kanibor, nakakaapat na kami. <laughs>
Wala na tayong lagay.
Hanap ka ng lagay, anak. Mamaya. Uy! Another one mga kanibor. Nakakalima na kami. Ay! Bato. <laughs> Ba't tayong bato rito? Matinik.
Uy, another one. Ito di na to joke mga kaneighbor. Maliit, pero pwede na yan. Ayan, nakuha namin mga kaneighbor. <laughs> Nakakaapat na kami mga kaneighbor.
Oo, talugod.
Hawak-hawakan mo lang yung putik na. Iihaw natin yan mamaya mga kaneighbor. Ingat lang tayo kasi minsan sa mga alimango. Oops! Another one mga kaneighbor. Yeah! <laughs> Nakakarami na kami. Iihawin namin yan mamaya. Lipat muna tayo sa kabilang kamay <laughs> mga kaneighbor. Mga kaneighbor. Ito naman ang bare hands natin kabilang gagamitin. Change position tayo mga kaneighbor. Steady lang kayo dyan ha. Huwag kayong kukurap at huwag kayong maglilipat dahil mamimiss nyo ang mga ilang kabanata. Kapanapanibik pa naman tong ating ginagawa.
Yes.
<clears throat> Wala tayong cameraman eh. Oops, adi. <clears throat> Nalampasan lang ng aking anak. Kasi na, natin dyan sa baba. Adi, adi, adi. <laughs> Nakawala pa. Yes, another one. Another one mga kaneighbor. Ano? Nasisid ka? Ito. Marami na tayo ng mga kaneighbor. Iihaw natin yan mamaya. Lulutuin natin yan.
Nakuha kanina.
Naman.
Wala. Wala na.
Ito mga kaneighbor, bunga ng nipa. Tumubo na siya. Maghahanap siya ng lugar na saan siya pwedeng lumaki. Tubo ng tuway o ng mud clam. Oops! Another one! Dami na kami nakuha mga kaneighbor. Oh. Pigsot-pigsot pa. Hindi marunong yan ako eh, kaya hindi siya nakakakuha. Uy! Maliit pero pwede na. Ayan oh. Sa Siargao, pinag-aagawan to. Kinikilaw nila dito sa amin. <laughs> Kami lang mismo kumukuha. Depende sa amin kung anong gagawin.
Come on.
Ano? Katulad nga ng sinabi ko. Laki oh. Yeah. Nakadagdag pa tayo ng isa. Puting maputi siya. Tayo rito. So yun, akyat na kami mga kanibor kasi tanghali na. Balik na kami sa base. Akyat na tayo mga kanibor. Doon tayo susuot-suot. Camp natin for today mga kanibor. Dito muna kami magpapahinga. Taktak mo ngayon ako natin kuya. Oo ha? Diba? Ang dami din yan oh. Ganun lang kasimple, nakadami na kami oh.
Ay,
Bakit?
Nag-book
Ay, putik yung laman. Patay na yan. Mga ganito nakuha ko kanina, bok may mali may nakaipit. Ayan mga kanibor oh. So iihawin natin yan. Magpapahinga muna tayo. So ayan, magpapaapoy tayo mga kanibor para lutuin natin yung mud clam o iihaw natin yung mud clam na nakuha natin. Sarap yan, inihaw mga kanibor, mud clam. Ayan, malakas na yung apoy. Nasugat pa ako mga kanibor, oh, dumudugo. Natusok. Nasugat. Yun mga kanibor, lalagay na natin, ayusin na natin yung apoy, tapos lalagay na natin yung clam. Dito lang yan sa baga. Hindi mainit. Ayan. Ito lang, oh, lalagay lang natin sa gitna. Oops. Pag ano yan, pag ngumanga yan mga kanibor, luto na yan. Ayan, oh. Ihaw natin yan lahat mga kanibor. Ititira lang natin tong dalawa. Susubukan natin ano, magkikilaw tayo. Patay na pala itong iba. Oh, may putik. Magkikilaw lang tayo ng dalawa. So, eto na siya mga kanibor. Ayan na.
Yan guys, so bumuka na oh. Luto na yan. Ayan, bumuka na siya. So i-prepare natin. So mga kanibor, ayan. So bumuka na yan. Kukunin na natin. Yan yung mud clam natin mga kanibor, inihaw na mud clam. Simpleng ano lang yan, catch and cook. Ayan. Nalagyan ng abo yung loob pero okay lang yan, laman tiyan pa rin yan. Na-overcook tong isa. Ano mga kanibor, tikman natin tong isa. Ayos.